Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Catriona Gray sa kanyang 30th surprise birthday celebration. Napakaganda ni Catriona sa kanyang suot na pink cocktail dress na may mga malalaking pink flowers design. Binigyan ng surprise birthday party si Catriona sa pangunguna ng kanyang fiancé na si Sam Milby at mga kaibigan nito. Mapapawaw ka sa set ng dekorasyon sa naturang birthday party. Dahil florals ang tema ng dekorasyon mula sa hallway at sa table setting hanggang sa cake ni Catriona, ay napuno ito ng mga iba't ibang kulay ng mga bulaklak na nababagay din sa kanyang kasuotan. Makikita ang kasiyahan at tunay na nasurpresa si Catriona dahil sa kanyang mga ngiti. Dinaluhan ang naturang okasyon ng mga malalapit na kamag-anak at mga kaibigan at ang punong abala na magiging husband niya soon, si Sam Milby. Naging emosyonal si Catriona dahil hindi lang basta birthday celebration ang inahanda nina Sam at mga kaibigan niya, kundi parang ito na rin ang kanyang debut. Binigyan ng 18 candles wishes at 18 roses si Catriona dahil ayon sa kanyang speech, noong nag-18 years old siya, hindi pala niya naranasan mag-celebrate ng kanyang debut.
That you all came out. This is the first time I'm actually celebrating a birthday this grand. Usually I just grew up with my parents and it was school holidays.
At pangalawa, ito na rin ang last birthday celebration niya bilang single dahil soon ikakasal na sila ni Sam Milby. Sina Sam at Catriona ay matagal na magkasintahan at naganap na ang wedding proposal last year. Kaya excited na rin ang lahat na mapanood ang kanilang wedding at magiging Mrs. Catriona Milby na siya. At talagang bagay na bagay silang dalawa, maganda at gwapo.
Make a wish, Kat! Happy birthday, Kat! A big hand for our lovely celebrant.
At pagkatapos ng party, kainan at sayawan ang lahat. Masayang masaya na makikita ang lahat na nandoon sa party. Na nag enjoy ang lahat, naging memorable ito para kay Catriona Gray.
Guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess.